Ayan, isang magandang umaga sa inyo mga kapatid. So, at panibagong vlog. Update tayo, samahan nyo ko. Napakainit na naman ang panahon. Uh, huwag kalimutan magdala ng tubig, lalo na sa mga rider dyan, no? Kasi mainit ang panahon. Okay, so pupunta tayo. Kumusta na ang S I D C Samal Island Davao City Connector Bridge? Ay update natin kung kumusta na. Pupuntahan natin kung ano na ang update. Ayan, samahan nyo ko. And don't forget to subscribe, like, and share. Sa mga bago, uh, don't forget to subscribe also and notify, hit the bell para updated po kayo lagi. And sa mga subscriber natin, sa mga bago, uh, thank you so much for always supporting, no, uh, kay Ruel P. And shout out sa inyo. Ganda, uh, maraming maraming salamat. And ngayon, pupunta tayo. God bless you all as you watch. Bye-bye. Ayan, no, dito tayo sa itong dati na ano nila, soil testing, kaso naka-close, no. Dito yung Samal Island. Uh, ongoing yung ano nila dito. Ayan, no, nakasirado. Wala yatang operation, no? Tapos na sila mag uh, pangalan dito, mag soil testing, no. So pupunta tayo doon sa unahan. So pupunta tayo doon sa may dagat kung ano na ang update doon, no. Dito tayo liliko. Kasi diyan sila nag uh, ano nag soil testing. Diyan kasi uh, diyan kasi tatama yung uh, poste, no, ng uh, Samal Island, no, S I D C Samal Island Davao City Connector Bridge Project. Dito pala na side, no. Ayan, no, mga kapatid, andito tayo sa may uh, landing point, no, ng uh, pangalan dito ng uh, Samal Island. Uh, dahil nakikita natin itong ano.
Nakikita natin ito nga muhon. So dito talaga mag uh, ano, yung uh, Samal Street kasi yan dyan, no. So dito yung landing point according sa pagtatanong natin dito. Ah, uh, ano raw, so may isa pa sa kabila. So sa pagtatanong natin dito, ito naman yung ano nila, oh. Pangalan dito yung soil testing, pero ginawa na nilang ano. So by February daw, two weeks lang sila nag-ano diyan sa pangalan diyan. Uh, diyan sa kung sa tiba, sa Bisaya pa sa Tabuk o diyan sa kabila, no, sa harap dito sa na ito kasi doon sa isang landing point sa kabila doon sa harap. So two weeks daw sila uh, nag-ano, nagpangalan doon, nag soil testing doon. Then by first week of March, uh, wala na sila, no, wala na sila. Umalis na sila, dis, inassemble na nila yung uh, pang soil testing nila. Ayan. Saka nakikita natin yung ano, uh, yung sa kabila, yung publication nila, yung uh, parang hideout nila, bunkhouse, ayan, no. So marami na siyang damo. Ayan, no, napakaganda ng hangin, no, sa tabi ng dagat.